Ayan, so good morning. So gagawa tayo ng ating emerald garlic or tinatawag na lava garlic. So ayan, bumili ako ng five pieces ng uh, buong bawang, yung tinatawag nilang purple. Yung may dot daw ng purple ang piliin. So ayan, prepare lang natin. So yung five pieces na yun worth of thirty pesos. So ayan yung mga magagandang uh, quality lang ng bawang sa palengke kasi market day kahapon dito sa amin. So bumili ako niyan. So meron din akong three pieces ng bottle. Nabili ko naman yan sa D I Y. So nalinisan ko na rin. And also, nang ginaready ko na yung ating suka. Ang suka kong ginamit ay Datu and also sugar. So yung white, yung sugar na yan is brown for presentation. Pero ang totoong ginamit ko is white sugar. So ayan na, binaltan na natin yung ating five uh, pieces na buong bawang. And iwahiwalay ko na rin. And that, tinanggal ko rin yung mga maliliit. Yung mga nasa center, di ba? So start na tayong baltan, magbalat ng bawang. And sa pagbabalat ng bawang, syempre, tiyagaan lang kasi mano-mano ko siyang ginawa. Hmm, ayan. And pinakita ko rin dito yung uh, pagpiprepare ko ang pagbabalat ko ng bawang na yan. Tinatanggal ko yung uh, area ng pinagkabitan. Ayan, yung mga excess niya. And yung sakdulo. Yung labasan niya ng sprout. Ayan, ganyan siya. Lahat ng mga bawang o garlic, ganyan ko pinrepare. Tinanggal ko yung dulo at saka yung pinaglalabasan ng sprout niya. So, ayan na yung five pieces. And then, mag-ready naman tayo ng uh, pagpapakulo ng ating uh, vinegar. So, yung lalagayanan ko ng pag-extra ka ng um, garlic natin. So, nilagay ko dun yung uh, parang one cup of, katumbas siya ng one cup, one cup of vinegar. So, ang vinegar ko ay muli, Datu Puti. Ano? So, isang ganyan na vinegar yung, isang ganyan at kalahating vinegar ang aking uh, nilagay sa ating uh, pagpapakuluan. So, nagdagdag din ako ng half water, half cup of water. Ayan, minix ko na dyan sa bini, minix, minix ko na yung vinegar dyan sa ating uh, half cup of water. Kasi, syempre, mas dadami pa yan gawa nung uh, pag na-dilute yan, kasi magdadagdag pa tayo ng uh, salt, one teaspoon of salt.
Ay, tablespoon of salt pala. And sugar. So, ayan, first tablespoon of sugar, second tablespoon of sugar, and also, dinagdagan ko pa siya ng third teaspoon of sugar. So, one is to three ang ginamit ko na mga uh, sugar and salt. one na salt and three na sugar. So, bonding together na natin siya sa vinegar with half cup of water. And mix-mix lang natin. Mix-mix lang natin siya hanggang sa madilute or malusaw na yung ating uh, vinegar, sugar, salt. Siyempre, sinalang ko siya sa mahinang apoy dito sa aking gas stove. So, ayan. After five minutes. So, meron na siyang bubble-bubble. And yan. eight minutes na. Pinakuluan ko siya ng eight minutes para talaga madilute yung ating sugar and salt. So, mas maganda siyang madilute para mas ma uh, clear o transparent siyang tingnan. So, palamigin muna natin within five minutes. So, ayan na yung ating garlic and ating bottled na pag-prepared. So, habang pinapalamig natin, i-ready na natin yung ating mga garlic. So, hinati ko yung garlic gawa ng iba, sobrang lalaki. So, parang hindi mala-, mapupuno masyado yung ating um, bottled. So, yan, kinatsara ko na lang din para siya, para hindi ko masyadong ma, ma tawag dito, hindi ma, para maging malinis at walang bakterya maisama. So, two cups, uh, two pieces lang ng uh, bottled yung aking nagawa. Hindi ko masyado na-measure kung uh, magkano, kung gaano kalaki yung bote eh. Pero sa D I Y ko siya nabili, worth of uh, fifteen to nineteen pesos. So, ayan. Yung pinakuluan natin, so nilagay, transfer ko lang siya sa transparent na tasa and nilagyan ko na silang dalawa. And nilabel ko lang din yung pinaglagyan. So, ayan, may natira tayong excess na uh, pinagpakuluan. So, ayan, yung takip ko is plastic lang din siya, rubberized. Ayan, pinrepress ko lang siya para matanggal yung bubble o yung excess air sa loob. So, ayan. Totoo na magkaka-extra talaga ng uh, pinagpakuluan gawa nung na-dilute or nalusaw na yung ating asukal at saka yung salt. So, ayan yung aking nagawa para sa ating uh, emerald garlic. So, ayan, transition, transition, very light muna tayo. So, dalawang bottle lang yung aking na uh, prepared para sa ating uh, emerald or lava garlic.
So, ayan yung mga, mga tinanggal kong bawang kasi maliliit na siya. Yung nasa, nasa gitna. So, ngayon ay September seven, twenty twenty-five. Ang oras natin ay two fifteen p m So, ito yung emerald garlic or emerald garlic na lang kasi masyadong mahaba ni Ate Bess. So, yan. Transition very light. And see you soon. Bye!